Good morning, good morning mga idol. Ah, time check, ah, zero four zero four ng uh, umaga mga idol. Ayan, na uh, naubos na mga idol ang uh, traffic. Ayan, sobrang luwag na mga idol ang pier. Ayan, uh, booking natin mga idol ay uh, alas kwatro, uh, alas sais ang ating booking. Tapos ang pasok natin ay alas kwatro. Ayan, tama-tama to mga idol. Ah, may uh, pila pa kaunti. Ayan, uh, chassis mga idol ay sobrang luwag. Ah, ayan mga idol, oh, ang holding, kaluwag. Ayan, ang ating uh, tayo kasi mga idol, ah, dito tayo dumaan sa Parola, sa gate twenty kasi ang um, ano natin na uh, may patong tayo, empty loaded. Happy happy Sunday sa ating lahat mga idol. Yan na, uh, ayan na, uh, dito lang may pila dito mga idol, oh. Dito lang ang pila. Dito na sa may malapit sa bot ang pila. Ayan ang pila ng uh, empty. Ayan ang uh, pila ng empty mga idol. Dito lang sa holding. Ayan, uh, maraming maraming salamat mga idol sa panonood ng ating vlog. Uh, good morning ulit sa inyo and bye-bye.